Magandang araw po sa inyong lahat. Ipapakita ko lang po itong ano, uh, ginawa ko po na walang curve at saka may curve mga bossing. Ganun pa rin po ang ano natin. Mataas po ang burner na gawa ko ngayon, sinample lang ko sa mataas para, ayan po, nangyari dyan mga boss, yan po yung walang curve. Ang nangyari po dyan ay binidyohan ko yan ng halos mahigit isang minuto. Eh, pagtingin ko po sa video nung pag ano ko eh, seven seconds na lang. Naka-forward po yan. Ngayon, ang ginawa ko, inedit ko ng panibago. Slow mo. Yan, ganyan po. Pasensya na po kayo. At least makikita po natin yan ng walang curve mga bossing. <clears throat> Ayan po. Pasensya na po talaga ha. Ayan, wala pong curve yan. Papahinaan po natin yan ng ano. Papahinaan po natin.
Yeah, yeah, yeah. Ay, mahulog ka dyan.
Ayan mga boss, pag wala, pag wala po siyang curve, pag mahina na, may nahalo konting orange mga bossing.
Ay, si ate. Ate! Ate!
Ito naman po ang may mga may, may curve mga bossing.
Mahaba po ang burner natin ngayon, four point five. four point five inches mga bossing yung mismong burner. Hinabulan ko na lang yan ng ano, para kako, sinubukan ko naman sa mataas. Mababaw po yung mga gawa ko eh, ano lang yun. Uh, wala pang four. Ano lang yun, uh, ang burner po nun ay ano, pumatak lang ng tres y media. Halos three and three fourth po ang kala, kinalabasan nun. Yan po. Um, iba po ang mga butas niya mga bossing ha. Hindi ko na, tinanggal ko po yung labindalawa. Pinalitan ko po yun ng apat lang. Tapos uh, nag-angat lang po ako ng one centimeter. Walo mga bossing. Tapos nag-angat po ulit ako ng one centimeter pa. Walo po ulit mga bossing. Mga one point five lahat. Tapos uh, medyo pa-slant ng konti. At ano. Tapos apat sa bandang gitna, apat sa may bandang liig. Lahat po one point five mga bossing. Tapos yung ibabaw po ay thirty. Yan, para smooth na po siya, hindi siya. Yun nga lang po mga boss, dun sa mga gusto pong nabibili nito, eh pinapaliwanag ko naman po. Hindi po ito malakas na pang ano natin, panghandaan. At yan po eh talagang mahina lang siya. Nakadesign po eh ng mahina lang, na pambahay lang. Pero kung maglalaga po kayo ng ano, mga lalagain na mga karne, ay siyempre mas malakas pa rin po yan sa gasol mga bossing. Ang apoy po niyan ay mas malakas pa sa gasol. Maraming salamat po sa nagsusubaybay. At yung burner po eh sa sunod ko na lang po ipapakita pagka nabuo na. Uh, gagawa po tayo ngayon, gagawa po ako kasi ng ano, yung autofill na gawa ni Sir uh, Thermocool at ni Hardes. Uh, para po yung mga pambenta ko eh, ay, hindi po pala muna ako magbebenta hanggat hindi ko nabubuo yun. Uh, kasi maganda po yung safety, kahit makalimutan natin na patayin yung gripo eh hindi po tatagas ang mga langis mga bossing. Maraming salamat sa pagsubaybay doon po sa ano, nagustuhan po itong video natin. Uh, kung nagustuhan niyo po, makikisuyo po ako. Pa-subscribe naman po ng channel.
At yan nga po pala mga boss, eh, ano, nakadesign po yan ng uh, medyo maraming langis. Hindi po yan nakadesign na papahinaan eh kokonti ang langis. Nahina pong maigi, ah, anong tawag dito? Wala, hindi, wala siyang apoy pag kokonti ang langis. Nakadesign po yan ng maraming langis sa ilalim kahit mga one centimeter mga bossing. Hindi naman sobrang dami na two centimeter na, mga one centimeter lang po. Dinesign ko po yan ng maraming ano, ng marami siyang langis para wala pong masabi yung iba. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Hanggang sa muli.